Wala na na.
Huli. Makakalso?
Nakalimutan nila, sabi ko lang tubo kung dahil tubo pag umulan malakas.
Kuha kita.
Ah.
Babagsak dyan.
Ito, pwede mabuhat to na isa. Ilipat muna dun sa kabila.
Hmm.
Diba, no?
Hmm.
Yan doon.
Yan o, pwede pala ito iliso.
Ala.
Iliso lang muna.
Kaya ito yung elbow noon sana, masalo na lang sana doon. Mapatapon dito.
Hindi boss, pwede naman doon. Oh. Putulin mo na doon. Dito nang takbo sa kabila. Elbow pa ganun.
Ah, pwede naman, no?
Pwede. O, doon ang putol. Pupunta doon ang takbo.
Okay, okay.
Asan yung bato?
Andiyan na sa loob. Sa ko na nilagay.
Ano dyan pala na. Picture.